Ah, naman oh.
No. Hindi masara. Natapos.
Ay. Kahapon, ubod ng traffic dito. Hanggang ano, hanggang Golden City, baka S M.
Bakit?
Doon sa may S T I, sa may Cainta, may nagpalikong ano, truck.
Oh.
Sakto naman ang pag ganun, nasira ano. Kaya nakaganon siya, nakabalagbag siya.
Akala.
Traffic yung pag ganun, traffic yung pag...
Yun daw ano kahapon, yung karnaper.
Ah, nahuli eh. Oh, yung babae nga, tumakbo sa loob ng Bilmar eh.
Nahuli ano, oh, doon pa raw nag-ano sa,
Hmm.
sa may,
Tapos tatlong plate number ata yung nakita sa loob ng sasakyan.
ano yun, sa may Marcos Highway.
Buti oh. Oh, tapos hanggang Highway two thousand pa.
Ah, Highway two thousand, doon pa raw nag-upload.
Hmm. Doon nagabulan. Eh siguro na traffic kasi ginagawa ko yun, di ba?
Ah,
Oh, pumasok ng bayan ng le- mga loko yun. Sa sako tuloy sila. Innova eh. Innova ang kulay gray. Katulad nung kay J R. J R pamangkin ng Joey.
ah,
Pero binaril yung gulong. Oh. Tumitigil nga siya. <coughs> Babae, umiiyak pa eh.
eh sila ang karnaper.
Hmm. Uy, magkakasama sila eh.
Ah, makakila mo.
Siguro mga gantong oras yun, mag-alas diyes.
Inutusan ko kasi si Redding maglinis ng ano ni ano eh, ng flooring namin.
Ah.
Eh, pa-floor waxing pati niya.
Ah.
Ayun. Nakita ni Reddy kaya natagalan, yung pala <laughs> yun pinanood.
Ah. Ah, nasa labas siya.
Ah, doon, di ba ano sa mismo doon sa, doon nga pagyayari eh.
Doon nga, sa may kantong-kanto mismo ng ano, Bilmar.
Galing nga sa sa Marplaro eh, galing kay Pilipinas. Naghanap ng floor wax din.
Sa barangay.
<laughs>
Ay paglabas niya, ayun.
Natsyempohan niya.
Ate, siya. Pabili pa nga raw, pumasok daw yung babae. Akala daw, nagbihis pa raw ng ibang damit.
Oo nga.
Akala daw eh, hindi makikilala eh, huli rin.
Kaya nung pinasok na ng mga H P G, huli siya. Nalubog nga yung bag niya, yung daming damit eh. Kaya yung mga yan, nagpapalit-palit talaga ng damit.
Oo, eh talaga ano yun.
Hmm, dalawang bag o tatlong bag yung dala. Puro damit ang laman.
Big time man ah.
Oh, big time talaga yung mga ganon.
Ah,
Eh, mababait pa nga yung mga pulis yan ah, kuya.
oo.
Sa ibang lugar yun sila inabot.
Hindi kasi
Hmm. Mababait pa yung H P G kahapon. Ganda pa nung ano, Innova. Eh kaso siguro dahil nakapaghabulan niya, yung left side, ang haba nung gasgas, yupi.
Hindi nga daw eh, sabi daw eh.
Hmm. Siguro may nasabitan. Eh, dito pa sila sa Taytay nagpunta, eh, ubod ng traffic dito. <laughs>
Ah,
Umaga hanggang hapon ang traffic dito eh.
talaga sobra na. Sabi nga sa akin ni Jeff yung mga taga, taga ron sa may mga Kuya Edwin, naglalaro ng tokit yan.
Ah.
Kanina daw yung mga kapitbahay nila, pinapasok daw ng mga magnanakaw, alas, alas dos na tanghali, ganyan, mga hold-upper, mga, oo.
Oh.
Kaya daw mga nagbilihan na ng baril daw, mura daw, di baril mura.
Hindi kasi malapit sa ano yun eh. Tagusan papuntang Floodway yun eh. Ano kuya?
Ah,
Ilang beses na akong nakadaan doon. Palab Minsan nanggagaling kami Floodway.
ano sa Super eight mo baba?
Po.
Super eight mo baba.
Apo. Ah, sabi ng pasahero ko, kuya, diretso mo lang.
Ah,
Ba, paglabas namin, ano na, yung... Ano ba yun sa kuya din? Yung subdivision doon.
bibili kasi
Minsan naman, nanggagaling kami ng subdivision, labas, Floodway na. Kaya hindi nakakapagtaka na gano'n eh. Kasi maraming lusutan na yan, ako kuya.
bibili ko ng Sabog ng commander ko.
Ako, nung isang araw, nagramits. Pinabili ko ng asawa ko na yun, sabon panlaba,
Ayun nga, bibili nga ako ng mga panlaba, tsaka napkin,
shampoo, ah, konting groceries.
creamer. Yung mabili sa akin.
Ah, madalas ako na rin ang pumupunta na dahil ako daw nasa labas eh, kaya ako na lang nang bumibili.
Ganda na, ang ganda ng saging. Kaya panlaba, akin ang lalamove eh. Dahil sa pagtuturo kami. Grabe yung
Nagutom, nagutom. <laughs>
Oo, oh, ilang beses ako natuming. Kaya uminom na ako na ng gamot.
Kamalo, dito na kayo bumaba.
Ah.
Sa kaliwa ko.
Ano yun?
Lang, Kamalo, wait lang. Wait lang. Wait lang po. Ayan. Okay, thank you, Kamalo. Dahan-dahan po. Ay, teka, Kamalo, teka, teka, wait. Basa, wait. Kamalo, wait. Dahan-dahan, Kamalo. Thank you po. Thank you, boy. Pabalik na po ako sa pila namin, mga brother. Maya, maya, sundo na ako ng service ten thirty. Tapos, uwi na rin ako noon. Iuwi ko yung ulam. Dahil alas dose, sundo naman ako sa anak ko sa Eastwood. Ganun lang trabaho ko araw-araw. Hatid sa madaling araw, sa anak ko. Tapos pagdating ng alas singko, ligo na, pamasada na ako. Hatid ng mga bata, service. May mga service ako estudyante, lima.
Pagkahatid ko ng mga yon, mamasada ako. Tapos yun, bibili rin ng ulam. Tapos, susundo ako sa anak ko sa tanghali. Pag-uwi, pasada uli. Okay lang, masaya ako sa ganung buhay. Sa kasama ko yung mag-ina ko. Kasama sa pamilya. Eh, siyempre, dapat, ano tayo sa pamilya natin. Lalo tayo, padre de pamilya. Tayo inaasahan no, sa lahat ng bagay. Ng mga anak natin at asawa natin. Kaya, kayong mga katatay ko, mga kapapa ko, kadati, or ano man tawag doon, mahalin natin mag-ina natin. Kasi, nakikita ng Diyos kung ano ginagawa natin sa mag-ina natin. Yun lang masasabi ko. Kaya ito, diretso muna ako sa bilihan ng ulam. <laughs> Bibilhan ko rin pala ng pagkain yung alaga ko, mga aso ko. Bibilhan ko rin sila ng ulam nila. Kasi hindi naman kami nagpapakain ng tira-tira eh. Kung ano yung pagkain namin, yung ulam namin, ulam din nila. Brad, isa lang, malilate ako. <laughs> Kaya, ganun ko kamahal yung mga alaga ko. Ano, kung gaano ko kamahal yung pamilya ko, ganun din. Hindi naman hayop ko rin na hayop. Hayop sila, aso kasi tsaka pusa. Pero, siyempre sa kalooban mo, kung gusto mong, gusto ko mag, ah, kalooban ko, kung gusto ko mag-alaga nun, tinuturing ko silang mga anak. Pero, siyempre, ganun pa man. Okay naman yung buhay namin, kahit marami akong alagang aso. Ang dami kong alagang aso, mga ba, mga brother, mga buddy. Labindalawa. Labindalawa. Tapos tatlong kuting. <laughs> Ganon, kami mag-alaga ng asawa ko, na mag-ina ko. Tulong-tulong lang kami. Pero ganun pa man, mas malaki nagiging ano ng asawa ko kasi siya lagi lang nasa bahay. Ako, sa labas. Mga anak ko, ganun din. Sa bahay man, tulog na kasi may trabaho. Pero minsan, siyempre, lumalabas, nilalabas ko yung asawa ko, dinedate ko. Linggo-linggo.
Pasyal kami. Tapos kakain sa labas. Hindi natin pwedeng hindi pasyal yun, maiinip yun. <laughs> Oh, dito na ako mga brother.